Morning, bo grabe ya ka sa ako sila lalaw. Ang pag-opisina ko yung sandal mo pa nasulog-sulog dapat. Paang super na. Bago ko lang yan nakita, oh. Ay, my goodness, sobra. Pang opisina na yan, hindi niya pang super.
Oo, te, ang kaya.
Kaya rin ako diya sa super, mano ta, oh.
Manaog lang ko, te.
O naog na kadaya.
Manaog lang ko na mga powers ta.
Mm. Tinapay, oh. Eh, naog siya ya.
Oo. Mawaya-waya ko diya.
Ari na diya, duwaw.
Oh, sige na.
Eh, mano patakari, tadi na inay na na tayo, mag-abot ko sa, sa opisina. Igo na ning T L ko, way ka choice. Kay super busy always. Sila lala, yan oh. Oh, kag ang amo nga masipag nga drive. Dari ako manaog kay maningil pa ako diri oh. That's life, busy life. But in fairness ngayon, lagawa tao, gamay lang oh. Kita nyo? But careful lang ako ha, kasi ang sandal ko pang opisina. May kuan karon. Thanks for watching. Oh, gamay tao.